Mayong buntag, guys. Magkape ta ninyo, guys. Kape. Aw, gatas pala. Birch tree.
Eh, kanin dito.
Mangaon tayo, guys. Ang ulam lang namin ngayon ay ano? Itlog. Kay tinamad kami maglabas sa tinamad kami pumunta ng palengke. Kain tayo.
Makita ko dito.
Di man. Bibili lang tayo ng baon natin sa labas. So ito lang ang ulam namin, guys. Itlog. Patikim nga ako ng ano mo, choco na gatas. Nakita mo yung bagong patalastas, yung Champion na choco?
Champion?
Champion yung brand niya, pero choco.
Hmm.
Try natin ya. Magdagdag grocery tayo, bili tayo na na. Try lang natin kasi nakita ko sarap na sarap sila eh.
Yun na yun. Nag-aaral ako, hindi ako nagsasawa ng itlog.
Hmm?
Kahit araw-araw ulam.
Kami din. Pagkapos ka sa buhay, lahat masarap. No?